Good morning mga boss. So, another day, another vlog tayo ngayong araw na to. Today is Monday. Kahapon po nagpahinga kaming apat. So, ipagpapatuloy lang po namin itong uh, naiwan namin trabaho nung nakaraan. Yung, uh, yung panood po yung bandang dulo, yung madilim na part, ito na po yun. Medyo nagkakaproblema na naman kami dito sa may dumi, gawa ng sobrang tigas niya. Hindi siya kayang palambutin yung chemical. So, tinatry nilang palambutin. Tinatry din namin isilsilan, pero matatagalan kami lalo. So, tinatry nila doon yung machine kung kakayanin. Mukhang ito yung magpapahirap sa amin. Kasi banda rito okay naman. Ito lang po yung dumi dito. Ayan, ito lang po yung nilinisan namin. Mukhang dito lang po kami tatagal. Update muna tayo mga bossing sa sinilsil namin. Kasi hindi kaya ng chemical to tsaka brush. So kailangan talaga to sinilsil, sinilsil namin. Ayan. Sinilsil. Sinilsil namin. Hati-hati po kami yung area. Okay bossing. Ito yung nasimulan ko kanina. Medyo malayo-layo lang po. Medyo nagkakadamage, nagka-damage pa yung tiles. Dito banda. Ayan. Pero the rest wala naman na po. Kailangan po namin silsilin kasi hindi kaya ng chemical, hindi din kayang i-brush. Kaya yan ang last ano namin, silsil. So sana matapos namin ito ngayon mga bossing. Sisilsil po muna kami. Ayan, ayan lang po. Ayan. Ayan lang po sa area. Ayan. Ayos sa baba. Good morning mga bossing. At uh, kahapon di na po ako nakapag-vlog kasi hindi po namin natapos yung trabaho namin. At ngayon po, pagpapatuloy lang ito ng uh, vlog namin kahapon. Ito na lang naman po ang natira. So, tatapusin na po ito ngayon. Tapos, magre-report, magre-report na lang po kami sa opisina ng supervisor namin. Matatapos na po ito ngayon. Kaya na lang naman po. Yan. Saka yung mga tira-tira na lang. Tinatapos namin. Tapos hindi na po namin alam kung saan kami susunod na destino. Kung tapos na po kami dito sa trabaho namin o what else.
Ito na po yung itsura niya ngayon mga boss. Malinis na. Yan. Medyo hindi matanggal-tanggal yung iba pero at least okay na yan. Matanggal na siya. Okay. Babanlawan na lang po ito. Tapos okay na to. After po nito, lipat naman po kami sa iba naming location. Meron na pong ibinigay sa aming location na iba. Pero hindi na po kami yata daw gagamit ng ano, polish. Mag-i-spray lang kami dun. Mga boss, nandito kami sa pinakatuktok ng bundok. Malayo kami dun sa hotel. Nandun yung hotel banda. Andito kami sa storage room nila. Ay, storage nila, sorry. Tapos iniutos sa amin na anuhin to. Ay, kanina nandito yan sa mga ano. Tapos pinalipat sa amin ito yan yan. Pagkatapos, pinala namin itong mga to. Actually, tatlo to eh. Meron pa yan sa mga ilalim. Ito. Tapos bukas babalik kami dito para kunin naman yung mga ano mga boss, itong mga wood. Ilalagay namin kung saan saan, pati yung mga hindi na nila kailangan kasi susunugin daw yan. Maganda rin ang view dito kasi medyo mahangin. Tapos tapos na po kami sa araw na to. Uh, that's it. Yun na po muna ang vlog natin ngayon. Gawa nang di rin ako makapag-vlog ng maayos kasi nandyan yung boss namin yan, kasama niya oh, si Boss Ronnie. So hanggang sa muli mga boss, maraming salamat po sa panonood.